Aries, hindi ka natatakot sa hamon, at sa bawat pagkilos mo'y may direksyon. Patuloy mong labanan ang pag-aalinlangan, sa sipag mo, tiyak ang asenso. Para sa 2-digit, number 3 at number 6. Para sa 3-digit, number 5, number 0, at number 8. Para sa 6 number sa LOTTO, number 9, number 14, number 17, number 24, number 32, at number 45. Taurus, tahimik kang masipag. Hindi mo kailangan ng palakpakan, basta't tuloy-tuloy ang pagtatrabaho, darating ang biyayang pinaghirapan. Para sa 2-digit, number 2 at number 10. Para sa 3-digit, number 1, number 6, at number 3. Para sa 6 number sa LOTTO, number 5, number 12, number 18, number 26, number 33, at number 42. Gemini, ang talino at bilis mong mag-isip ay kalakasan mo sa trabaho. Gamitin mo ito sa pagpapabuti hindi lang ng sarili kundi ng kapwa. Para sa 2-digit, number 4 at number 8. Para sa 3-digit, number 2, number 7, at number 0. Para sa 6 number sa LOTTO, number 6, number 13, number 19, number 28, number 36, at number 9. Cancer, minsan kang natatakot sumubok, pero alam mo sa puso mo na handa kang magsakripisyo para sa magandang kinabukasan. Kaya mo yan. Para sa 2-digit, number 1 at number 7. Para sa 3-digit, number 3, number 4, at number 6. Para sa 6 number sa LOTTO, number 10, number 15, number 23, number 29, number 38, at number 20. Leo, may kakayahan kang mamuno. Ang pangarap mong umangat ay hindi para sa sarili lang, kundi para rin sa mga taong umaasa sa iyo. Para sa 2-digit, number 9 at number 5. Para sa 3-digit, number 6, number 1, at number 2. Para sa 6 number sa LOTTO, number 10, number 14, number 21, number 27, number 35, at number 48.
Virgo, maingat ka sa detalye, at ito ang isa sa mga dahilan ng tagumpay mo sa trabaho. Huwag matakot humingi ng pagkakataong maipakita ang galing mo. Para sa 2-digit, number 12 at number 6. Para sa 3-digit, number 1, number 9, at number 3. Para sa 6 number sa LOTTO, number 7, number 11, number 22, number 30, number 39, at number 25. Libra, balanseng desisyon at malinaw na komunikasyon ang susi sa iyong pag-angat. Ang pagkakaroon mo ng diskarte ay pinapansin ng mga nasa paligid. Para sa 2-digit, number 4 at number 10. Para sa 3-digit, number 5, number 2, at number 6. Para sa 6 number sa LOTTO, number 3, number 12, number 20, number 28, number 34, at number 42. Scorpio, hindi ka sumusuko. Sa kabila ng bigat ng trabaho, tuloy ang laban. Ang determinasyon mo'y nagbibigay ng inspirasyon sa iba. Para sa 2-digit, number 7 at number 11. Para sa 3-digit, number 0, number 4, at number 8. Para sa 6 number sa LOTTO, number 6, number 19, number 24, number 31, number 40, at number 47. Sagittarius, huwag kang matakot sumubok ng bago, ang tagumpay ay para sa mga bukas ang loob na tuklasin ang iba't ibang posibilidad. Para sa 2-digit, number 5 at number 9. Para sa 3-digit, number 2, number 7, at number 1. Para sa 6 number sa LOTTO, number 4, number 13, number 18, number 25, number 37, at number 49. Capricorn, ang sipag mo'y hindi mapapantayin. May layunin ka sa bawat kilos, at kahit mabagal minsan, sigurado ka sa direksyong tinatahak. Para sa 2-digit, number 8 at number 2. Para sa 3-digit, number 3, number 0, at number 6. Para sa 6 number sa LOTTO, number 5, number 16, number 20, number 26, number 33, at number 45.
Aquarius, hindi ka natatakot sa kakaiba. Ang pagiging bukas mo sa pagbabago ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan sa mundo ng trabaho. Para sa 2-digit, number 6 at number 14. Para sa 3-digit, number 1, number 5, at number 9. Para sa 6 number sa LOTTO, number 7, number 19, number 23, number 32, number 36, at number 44. Pisces, malikhain at may pusong handang tumulong, iyang katangian mo ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Huwag mong ikubli ang iyong talento. Para sa 2-digit, number 3 at number 13. Para sa 3-digit, number 4, number 8, at number 2. Para sa 6 number sa LOTTO, number 6, number 11, number 21, number 29, number 35, at number 17.